Ipinanganak na ni Maja Salvador ang kanyang unang baby sa kanyang non-showbiz husband na si Rambo Nuñez. Sa isang social media post, inihayag ni Maja na ipinanganak na niya ang kanyang unang anak sa kanyang asawang si Rambo Nuñez, kahapon, May thirty-one, twenty twenty-four. Pinangalanan nilang Maria ang kanilang bundle of joy ayon sa post. Dinagsa agad ng congratulatory messages mula sa kanyang followers sa social media ang post ni Maja na kakapost lang sa Instagram. Ilang celebrities din ang nagpadala ng pagbati sa aktres at sa kanyang asawa sa pagsalubong sa kanilang unang baby. Nagpahayag ng kaligayahan ng aktres na si Angelica Panganiban sa safe delivery ni Maja. Binati rin niya ang aktres at si Rambo sa kanyang komento. Binati rin nina Anne Curtis, Alyssa Valdez, Nadine Lustre, Luis Manzano, at Dimples Romana ang mag-asawa. Sina Julia Barretto, Enchong Dee, M J Lastimosa, Kaila Estrada, Jake Ejercito, Ryzza Mae Dizon, at Pauline Sotto, Bea Alonzo, Kim Chiu, Maine Mendoza, Kristine Hermosa, at iba pa, ay nagpahayag din ng kanilang kaligayahan at pagbati kina Maja at Rambo sa kanilang bundle of joy. Noong Mayo, sinurpresa ni Rambo Nuñez si Maja Salvador ng isang pot na may laman na puti at pink na rosas noong Mother's Day. thirty-seven weeks nang buntis ang aktres noon. "I just want to honor you today for your sacrifice and carrying our baby Ramba safely for nine months. I know you will be the best mom to her, just like how you are to me as a wife. Praying always for a safe delivery," ang naging message naman ni Rambo kay Maja. Bago I T P nagpost si Rambo ng soon-to-be family of three naman ang naging post ni Rambo noong May eleven kalakip ang picture nila ni Maja, "Waiting for you our Ramba" ang naging tugon ni Maja sa comment section. "Fully embracing my latest and most challenging role that starts in a few weeks. Motherhood," ang naging post naman ni Maja noong Mother's Day. Noong twenty twenty-three nang opisyal na ikinasal sina Maja at Rambo ng dalawang beses, una sa isang pribadong seremonya sa Maynila at pagkatapos ay isang kasal sa Bali. Hindi lihim sa publiko na ang mag-asawa ay dating magkasintahan na nagkabalikan pagkatapos ng ilang taon. twenty-one years old pa lang siya nang una silang mag-date. Naghiwalay sila pagkatapos ng ilang buwan ngunit nagkabalikan noong twenty nineteen. Noong December twenty twenty-three, inihayag ni Maja Salvador ang kanyang pagbubuntis. Kamakailan lang ay minarkahan ni Maja Salvador ang kanyang ikatlong trimester ng pagbubuntis sa isang kahanga-hangang maternity shoot. Sa Instagram, ibinahagi ng mom-to-be ang ilang snaps ng kanyang pagpopost sa Amingiri Canyon Point sa Utah. Sa mga larawan, nakasuot ng itim na maternity dress si Maja na proud na ipinakita ang kanyang baby bump, "Marching into the third trimester full of gratitude and excitement for our baby girl," isinulat niya. Sa hiwalay na Instagram post, ibinahagi ng asawa ni Maja na si Rambo Nuñez ang sweet photos nila mula sa kanilang maternity shoot para ipagdiwang ang kanilang anibersaryo.